Have you ever had that moment where life pushed you to your limit? Yung tipong kahit ayaw mo ng gulo pero napilitan ka na lang kasi wala ka ng choice kundi ipaglaban sarili mo at yung taong mahal mo. Ganon mismo yung nangyari kay Opi sa story natin today. Kasi hindi naman siya naghahanap ng away pero dumating na lang siya sa sitwasyon na literal buhay o kamatayan and sa isang iglap, kinailangan niyang mamili sa dalawa. Okay be, so ganito yung nangyari. Si Lester, nakasakay siya sa motor kasama niya yung wifey niya nung biglang may nag-block sa daan. Si Cholo na merong hawak na balisong and yung anak niya na si Chris na merong hawak namang baril. Siyempre te, si Lester, very good kasi hindi siya bida-bida nung nakita niya yon. Ang ginawa niya, nag-swerve muna siya papunta sa bahay ng tatay niyang si Limuel, pero si Chris na medyo mayabang, sinundan sila and te, nagwala siya sa labas ng bahay nila. I'm talking full-blown rage. Sinipa yung bakod, ng tutok ng baril, tapos sumigaw pa ng, "Lumabas ka dyan, Lester!" O pak, feeling ata niya nasa action movie siya, ganon. So si Tatay Limuel, pinapakalma si Chris, pero bigla namang dumating itong si Cholo, tas te, my gosh, sinaksak niya si Tatay Limuel sa dibdib. Out of nowhere talaga, like, anong kasalanan ni tatay? Nakatakbo naman si tatay papunta kina Lester pero hinabol pa rin siya ni Cholo with a knife. Aba, hindi titigil, Nes. Tas yun, doon na na-trigger si Lester, like, bro, snap. So lumabas si Lester and then hinarap niya si Cholo and nung tinangka siyang saksakin, kinuha niya yung bolo sa mesa. Oo, may bolo sa mesa, don't ask me why. Tapos, hinak niya yung kamay ni Cholo. Nabitawan ni Cholo yung balisong but nakuha pa niya yon kaya si Kuya Molester, ay Molester, Chos. Ayun na, sinaksak si Cholo sa tiyan. Sadly, yun yung nakapatay kay Cholo. Kusang sumuko si Lester sa mga pulis after magawa yung krimen. Hinatulan siya ng Regional Trial Court and basically said, guilty ka ng homicide kasi sobra yung ginawa mo para lang ipagtanggol yung sarili mo, Vebs. Pero at least binigyan siya ng mitigating circumstances, incomplete self-defense at voluntary surrender. Pero yeah, kulong pa rin siya. Medyo pinababa lang yung sentence niya. Siyempre may bayad pa siya sa pamilya ni Cholo, di ba? Amounting to a total of pesos. So after makonvict ni Lester ng RTC, syempre te, hindi naman siya papayag na gano'n na lang, di ba? Nag-apila agad siya sa Court of Appeals. Pero Court of Appeals was like, sorry Lester, pero agree kami sa RTC. Guilty ka pa rin ng homicide. And ang malala nun, mga te, tinaasan nila yung utang ni Lester sa fam ni Cholo. So, from 130,000 pesos, naging 200,000 pesos, best! Si Lester naman, palaban yan, di ba? Di siya nagpatinag, te. Sabi niya, basically, "Uy, te, self-defense naman yun. May baril at balisong sila tapos ako bolo lang. Obvious naman na kailangan kong lumaban kasi gusto nila akong i-erase from the Mother Earth, di ba?" Pero CA was like, "Nope, di pa rin kami convinced. Try mo sa Supreme Court if you want." And so he did. Nag-file ng petition si Lester sa Supreme Court kasi gusto niyang patunayan na hindi siya killer. Protector lang ng tatay niya and ng sarili niya. So yung drama natin sa story na to is kung reasonable ba talaga yung ginawa ni Lester. Like, kung yung paraan na ginamit niya eh talagang kailangan para ipagtanggol yung sarili niya laban kina Cholo at Chris na parehong armado at may malinaw na intensyon na patayin sila. Eto na! Sabi ng Supreme Court, teka lang mga mima ko, tingnan muna natin ng maayos to. Kasi once na umamin ka na ikaw yung nakapatay, pero sinasabi mong self-defense or defense of a relative, ikaw na dapat yung magpapatunay na justified yung ginawa mo. Hindi na kailangan ng prosecution patunayan pa na guilty ka. Kumbaga, ikaw na may burden to prove na may dahilan ka nga talaga. Tatlong situation ang kailangan para pumasok ang isang case as self-defense. Una, unlawful aggression. Dapat may una talagang umatake sa'yo. Pangalawa, reasonable necessity. Dapat makatuwiran lang yung paraan mo ng pagdepensa. And number 3, no provocation. Dapat hindi ikaw yung nanguna o nanggulo. Eh, sa kaso ni Lester, check na check yung una at pangatlo kasi si Cholo mismo yung unang umatake tapos sinaksak pa yung tatay ni Lester. And si Lester, chill lang, wala namang ginagawang pang-aasar or provocation talaga. Ang issue lang daw, sabi ng RTC at CA, eh baka naman sobra yung ginawa ni Lester, hindi na reasonable yung paraan ng depensa niya. Pero ayun na nga, sabi ng Supreme Court, mga te, di naman robot si Lester. Hindi mo naman pwedeng asahan na kalmado siya habang may taong may balisong na gustong pumatay sa kanya at sa tatay niya. Like duh, in moments like that, instinct mo na talaga to survive. Adrenaline na yung gumagana eh.
Di mo naman pwedeng sabihin na, "Wait lang ah, isipin ko muna kung ilang beses ko dapat siyang saksakin para hindi sumobra." Like, teno ba naman yun? Sabi pa ng Supreme Court, hindi kailangan pantay ang armas nyo. Ang importante, may rational equivalence. Dapat ding tingnan kung anong sitwasyon nung mismong oras kasi hindi ka naman kalmado to make perfect judgments. Ang tanong lang, reasonable ba para sa kanya at that exact moment na ganun yung ginawa niya to survive? So, ayun, in the end, sabi ng Supreme Court, Lester only acted out of fear and instinct to protect himself and his father. And that's reasonable enough. Kasi kahit natamaan na ni Lester yung kamay ni Cholo at nabitawan nito yung balisong, hindi naman doon natapos yung gulo kasi nagawa pa ni Cholo mabawi agad yung kutsilyo. Meaning, balak niyang ituloy pa rin yung atake. So imagine te, si Cholo sugatan nga pero mas galit pa. Tapos andun pa si Chris na may barel. Kahit sino mapapaisip talaga, ay, I'm gonna die. Pero yung mga nasa Court of Appeals at Regional Trial Court, sabi nila, eh pwede namang tumakbo si Lester or kunin na lang ulit yung balisong. Like, te, seryoso ka ba? Sino ba naman may time mag-strategize habang may lasing na may balisong at yung anak niya may barel na gustong pumatay sa'yo? Sige, paano? So sabi tuloy ng Supreme Court, yung reasoning ng mga judge sa baba, parang gawa ng mga taong <laughs> relax lang sa aircon office. Hindi nila magets yung panic ni Lester na literal life or death na yung sitwasyon. Wala na siyang oras mag-isip kung saan tatama yung bolo, instincts na lang kasi. Nakita pa niya na duguan yung tatay niya, so doble takot at desperasyon talaga. Ayon sa SC, hindi krimen ang ginawa ni Lester. It was pure, raw, human instinct. Yung moment na yon, si Lester hindi na tao na nag-iisip, isa na siyang anak na takot na lumalaban para mabuhay, and kapag life or death na talaga, hindi mo na maiiwasang makasakit kasi instincts mo na nga lang yung gumagana. Survival mode, kumbaga. And ayon pa sa Supreme Court, si Lester hindi naman siya pumatay dahil gusto niya. Ginawa niya yun dahil wala na siyang choice. Una, kahit nakuha niya yung balisong ni Cholo, hindi naman siya agad umatake eh. Tumigil pa nga siya hanggat kaya niya. Pero nung nabawi ulit ni Cholo yung kutsilyo, edi doon na nag-go si Lester kasi hello, gusto na nga silang patayin. Pangalawa, may isa pang kalaban na may barel, so double threat talaga. Kung killer si Lester, edi sana tinira na din niya si Chris. Pero hindi niya ginawa. Pangatlo, after the whole mess, siya pa mismo yung sumuko sa mga pulis. He could have fled the scene pero he didn't. So, final say ng Supreme Court, yung mga ginawa ni Lester, he did it kasi gusto niyang mabuhay. In the end, acquitted si Lester. Pinag-utos ng Supreme Court na pakawalan agad si Lester kasi sa mata ng batas, wala siyang kasalanan. Kasi hindi mo pwedeng parusahan yung taong lumaban lang para mabuhay.
So what's the moral of the story? Lester's story reminds us na hindi ka laging may oras para mag-isip. Minsan kailangan mo lang kumilos talaga. And when life corners you, huwag mong ikahiya kung lumaban ka para protektahan yung sarili mo o yung pamilya mo. Kasi sa dulo, survival isn't cruelty, it's courage. Ikaw, hanggang saan mo kayang lumaban para sa taong mahal mo?